Hello! Good afternoon, everyone. Manguha mig kangkong, guys. Mga daw kami. Kasi wala kaming ulam. <laughs> Ayan, guys. Hello. They bring kangkong. Mag-harvest kami ng kangkong. Yung kasama ko nandun, oh. Good afternoon, everyone. Kumusta po kayong lahat? Nandito kami sa garden namin. BNC Garden yan. Ang daming kangkong kasi dito, guys. Uy, hala, may ano. Gabon. Oh. Samahan nyo kaming manguha ng ano, kangkong, guys. Kangkong. Gandang hapon sa ating lahat. Kami ay nangunguha ng ano, kangkong, guys. Diyan lang ka muna. Diyan ka muna kasi nangunguha muna kami ng kangkong. Ayan to. Madami, oh. Libre na po, guys. Makagulay na po tayo. Kumusta po lahat? Kumusta sa ating lahat dyan? Anong ginagawa nyo? Kami dito is nag-harvest lang po ng ano, kangkong. Madami kasi kangkong dito. Ano? Ang ganda, guys, oh. Ang ganda ng ano, oval.
Oval Plaza. Dito lang yan sa Bohol. Probinsya ng Bohol, guys. <laughs> Jagna, Bohol. May swimming pool dyan, guys. Na. May tinisan. Ano pa anong dyan? Boxing. <laughs> Yan, oh. Sports complex ang pangalan dito pag maano na matapos kagawa. Pag matapos yan, malapit na. Dito kami sa barangay namin. Duty. On duty kami ngayon. Immunize sana kaso wala. May bagyo. Lakas ang ulan. <laughs> Kaya ngayon wala na, mainit na na. May araw na, haring araw yan. <laughs> Wala nang ulan. Umiwas ng ulan at saka hangin. Lumayas na. <laughs> Yan, guys. Thank you na mayroong nag ano doon. Lalaro ng basketball. Kaya maingay yung ano, basketballan. Pag-hi dyan, madam. Hi ka muna sa mga followers. Dali.
Hello.
Hi naman. Hello lang. <laughs> Hi! Yan, yan. Gandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye na. Bye-bye na sa inyong lahat. God bless everyone. Bye-bye.